Kahulugan ng magpie sa panaginip. Sa maraming kultura, ang magpie ay sumisimbolo sa katalinuhan, komunikasyon at intuisyon. Kapag ang kapansin-pansin ibon na ito ay lumitaw sa iyong panaginip, maaari itong sumagisag ng isang pagnanais para sa higit na pangunawa. Ang itsura ng magpie sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na maging mas mapagmasid sa mundo sa paligid mo. Ipinapakita nito sa iyo na makinig sa karunungan na namamalagi sa loob mo. Ang pagninilay-nilay sa mga partikular na detalye ay maaaring magbigay ng mas malalim na pananaw. Narito ang ilang mahalagang punto upang isaalang-alang ang isang panaginip na kinasasangkutan ng mga magpies. Una, ang katalinuhan at kakayahang umangkop. Ang mga magpie ay kilala sa kanilang katalinuhan at mga kakayahan sa paglutas ng problema. Maaari silang sumagisag sa iyong liksi sa pag-iisip at kakayahang umangkop sa pagbabago ng mga sitwasyon. Pangalawa, ang obserbasyon at kamalayan. Ang mga magpie ay masigasig na nagmamasid, madalas na nanonood sa kanilang paligid. Ipinapakita nito ang iyong pag-unawa sa iyong kap- kapaligiran at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Pangatlo, ang komunikasyon at pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang mga magpie ay mga nilalang na panlipunan na nakikipag-usap sa isa't isa sa pamamagitan ng mga tunog at kilos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng magpie. Kung nanaginip ka na inaatake ka ng magpie, sumisimbolo ito ng salungatan. Ang galit na pag-uugali ng isang magpie sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang problemang sitwasyon na iyong kinakaharap. Gayon din ang panaginip ay nagpapahiwatig ng pagkawala ng kontrol sa isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga magpies na lumilipad. Ang panaginip ng paglipad ng magpie ay nangangahulugan ng kalayaan at paghahanap ng mas mataas na kaalaman. Ang panunood ng mga magpies na lumilipad sa kalangitan ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa espiritual na kaliwanagan. Sinasabi rin ng panaginip na naghahanap ka ng mga bagong pagkakataon upang ipahayag ang iyong sarili. Maaari itong magbigay ng inspirasyon sa iyo na tuklasin ang mga bagong landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasugatan na magpie. Ang nakakita ng isang nasugatan na magpie sa isang panaginip ay sumasalamin sa mga damdamin ng kawalan ng kakayahan. Ang simbolo na ito ay tanda ng pinababayaan mo ang iyong kapakanan. Panahon na upang tumuon sa pangangalaga sa sarili. Bilang karagdagan, ang isang nasugatan na magpie ay kumakatawan sa isang relasyon na nasira at nangangailangan ng pansin. Bigyan pansin ang iyong emosyonal na tugon sa sugatang, sa sugatang magpie sa panaginip. Nakakatulong ito kung ibunyag ang mga lugar na nangangailangan ng pagpapagaling.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na magpie. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang sanggol na magpie, sumisimbolo ito ng isang bagong simula. Ang pagkakaroon ng isang sanggol na magpie sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagsisimula ng isang bagong kabanata o proyekto. Ito rin ay nagpapahiwatig na ikaw ay nag-aalala ng isang bagay. Bigyan pansin ang iyong mga pakikipag-ugnayan sa mga baby magpie sa iyong panaginip dahil maaari silang magbigay ng insight sa mga pagkakataon sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na magpies. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga patay na magpies, maaari ito magpahiwatig ng pagtatapos ng isang cycle sa iyong buhay. Ang isang patay na magpie sa isang panaginip ay sumisimbolo sa pagkumpleto ng isang kritikal na yugto o pagsasara ng isang partikular na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na handa ka na magpatuloy mula sa isang bagay na pumipigil sa iyo. Maaaring ito ay isang relasyon, isang trabaho o isang lumang mindset. Ang nakakita ng patay na magpie ay maaaring sumagisag sa potensyal para sa isang bagong simula. Ito ay nagpapahiwatig na ito ay oras na upang bitawan ang nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapakain ng mga magpie. Kung nagpapakain ka ng magpies, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong pag-aalaga. Ipinapakita nito na nagbibigay ka ng suporta sa mga nakapaligid sa iyo, ito man ay material o espiritual. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay namumuhunan ng iyong oras sa pagtulong sa iba. Sinasalamin nito ang iyong mapagbigay at mahabagin na saloobin sa mga tao sa iyong buhay. Samantalang ang simbolo na ito ay nagsasabi sa iyo na pangalagaan ang iyong kapakanan habang inaalagaan ang iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang magpie swooping. Kapag nanaginip ka ng isang magpie ay pumasok sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng banta. Maaring may nagsasapanganib sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng takot na masaktan. Ito ay isang babala na mag-ingat sa hidwaan na nagbabadya sa iyo. Ang paggalaw ng magpie swooping sa iyong panaginip ay nangangahulugan na dapat kang manatiling alerto at ipagtanggol ang iyong sarili laban sa anumang potensyal na banta. Ito rin ay isang babala upang harapin ang iyong mga takot ng direkta.